Oh. Ito yung ating kukunin ngayon. Ito, passion fruit. Pwede pa. <laughs> Yung ating bike. Oh. Strawberry. Ano ito kaya? Pwede pa. Oh. Ay. Ay, bulaklak ng kalabasa. Yan. Bulaklak ng kalabasa. Wala, diretso. Ah, uh, meron din ako. Marami pa ako sa bahay na ganito. Hmm, hindi ko na ito kukunin. Hmm, hmm. Hindi ko siya kukunin. Dahil marami pa ako niyan sa bahay. Kabila. Masisira rin din yan. Ito, gulay. Pwede pa yan. Ay, strawberry. Uy, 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 uy. Ayan. Saglit. Hmm, parang durog na siya. Pero try natin kung ano ang makukuha natin dyan. Okay, next. Insalata. Ay, marami akong insalata sa ano, sa bahay. Ano kaya nasa ilalim? Hindi ko kayang eh, yan eh, dakutin. Kaya, mga dito. Oh, may mansanas. Hmm. Kaya, tinapay. Ano, may ensalata. Ano ito? Hmm, pwede pa na ensalata. Oh, may gloves ako ngayon, haraga. Ito tinapay. Ito saging. Oh, saging. Pwede pa itong saging. Pwede pa yan. <laughs> Wala pang sira. Ayan. Ayan ating, ating basket. Ah. Next. Yeah, ano pa meron dito? Ay. Ano po? Ang puro tinapay. Ayan, may mela. Ito, hirap, puro tinapay. Tinapay. Pagiolini. Oh, pwede pang pagiolini, oh. Ah, pagiolini. Ano yung zucchini pala. Zucchini. Kalabasini. Dito, hindi ko kasi maabot yun eh. Try ko kaya ito. Baka may makukuha pa ko dito. Try ko lang. Diba? Kasi ito, oh, ano? Ano, ito yung strawberry na ilalim. Ay, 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 ay. <laughs> Oh, hindi ko maabot. <laughs> Ayun.
Kaya, okay. Ragazzi, yan muna ngayon ang ating kukunin. Sayang yun. Ayun sa ilalim. Hindi ko maabot eh. <laughs> Yan o, yung strawberry na nandun o. Oh, okay pa. Kailangan dalawa sa Kaya, i-check natin ulit dito. Kabila. Ang bigat ah. Yan. Kukunin ko kaya ito? Yan o, meron pa kasi ako sa bahay. Kukunin ko na. Ayan. Eh, ano ko. Itong kalabasa. Pwede pa itong kalabasa oh. Kaya lang bukas na. Hugasan na lang, diba? <laughs> Yan. Ah, yan, may peras. Hmm. May peras. Hmm. Yan oh. Ah, maganda pa. Maganda pa sa akin. Ang puro gulay dito. Ano ito? Tinapay din. Maganda pa yung peras oh. Ay, ay bumigtas talaga yung aking ano. <laughs> Yan. May celery. Celery na yan is, uh, pwede naman yan. Ayan, may peras ulit oh. Ano? Oh. Ah. Dito natin ilagay. Kasi, ano pa lang yung kaya natin. Yung iba, yung kasama ko dito kagabi is bike. Ah, bahay at yung kanyang dala. Yan o. Binibenta dito ha, yung bulaklak ng kalabasa. Ay, ano yun? Ay, ito. Cauliflower. Ah, cauliflower. Broccoli. <laughs> Okay, maganda pa yung broccoli. Ayan. Magdadrive, magdadrive tayo doon sa, sa loob. Kung hindi aabutin, hindi ko abot eh. Ano? Hindi ko abot. Ay, ito. Iceberg. Ay, wala na. Bigat na siya. Hindi ko kayang abutin eh. Ano? Ang iksi kasi ng ating kamay. <laughs> Ang iksi ng ating kamay. Ito kaya. Wala akong kasama ngayon. Ano ito? Ayan. Ay. No, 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 no. Ah, mga, mga formaggio. Ano? Mabigat. Hmm. Okay. <laughs> Ay, mga Ano ito? Bu meatballs. Ay! Yan o mga cheese. Yan o, cheese yan. Hmm. Yan. May itlog. <laughs> Ay, may itlog. Ay, pwede pa kaya itlog na ito? Kukunin ko yung itlog, baka ma mabasag din. Ano?
Chiama e dice: guarda,
Mm.
mi dispiace, non siamo riusciti a, a
Itlog. Mm. Kukunin ko yung itlog. <laughs> Kaya lang, dito ko ilagay.
Però non al capo, però comunque a tutta della gente.
Mm. Kunin ko yung itlog. Sayang yung itlog. Mm. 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 Brioche. Ayan o, mga brioche.
Ma si è fidanzato, vedo avanti, dovrebbe trattarti come una principessa, però guarda che me la ragazza mi ha fatto smettere di bere.
Mm. Mga meatballs, mga gulay-gulay. Ay, basag na yung itlog. Ay, siya, ipasok ko lang natin yung, yung itlog sa <laughs> sa manok. Ano to? Ay, yan o, may cheese doon. Oh, may itlog. Ay, may mga kanyang cheese.
Fidanzata, ma non tutto diamante. Però guarda che guarda, a me il mio ragazzo mi ha fatto smettere di bere.
Ah, yung dough. Yung dough ng pizza. Ito sana. Pwede pa kayo. Ayan. Okay, close na natin.
Però trovi il modo di
May dalawang itlog <laughs> din nakuha ko.
io anche oggi ero lì che stavo andando via, non col direttore, quello vecchio che è una merda, cioè non so qualità proprio, eh.
Mm. Mm. Ito kaya, pwede pa ito hugasan.
Poi
Binalik, bilakit, binalik ko ulit yung ito.
stamattina. Io poi no, quanto
Mm.
poi una volta qualcosa, io cioè,
Ah, ano, insalata. Ayan. Ah, pwede pa ito.
mio collega
Pang nilaga, oh. Yan, oh. Pwede pa.
collega stamattina stava
Mm. Pwede pa. Mm, pechay. Ay, buti na lang, pinalitan ko.
sera perché
Ay, hindi na pwede. Pero yung kanyang ano, pwede pa yung dahon niya.
nonostante la mia
Mm.
anche se uno così incassa
Ayan, itong isa kung pwede pa. Ay, lumututay na rin siya.
quasi poi quattro
Pero yung kulay puti, pwede siyang ilaga at saka gulayin. Hindi, kukunin natin. Pwede pa yung kulay puti. Ay, may saging pa ulit dito. Ayan. Kunin natin yung saging. Ay, may ubas. Ay, ito. Kunin natin ito kasi pang ano ito, sinigang. May ubas, oh. Yan, oh. Kukunin ko yung ubas. Kukunin ko yung ubas. Sayang din yun. Kukunin ko kasi yung saging. Ayan na yung ating ano, bag. Okay? Okay, may itlog. Ano pa? Kukunin natin yung saging, ragazzi. Sayang din ito. Oh, yan, oh. Oh, chiquita pa. Okay, ciao na at uh, dopo. Okay. Ito yung ating kukunin ngayon. Ito, passion fruit. Pwede pa.
<laughs> Yung ating bike. Oh. Strawberry. Ano ito kaya? Pwede pa. Ayan. Ay, bulaklak ng kalabasa. Ayan. Bulaklak ng kalabasa. Wala, durog na. Ah, uh, meron din ako. Marami pa ako sa bahay na ganito. Hmm, hindi ko na siya kukunin. Hmm, hmm. Hindi ko siya kukunin. Dahil marami pa ako niyan sa bahay. Kabila. Masisira rin din naman. Ito, gulay. Pwede pa yan. Ay, strawberry. Uy, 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 uy. Ayan. Ano? Parang durog na siya. Pero try natin. Baka may makukuha natin dyan. Okay. Next. Insalata. Insalata. Ay, marami akong insalata sa ano, sa bahay. Ano kaya nasa ilalim? Hindi ko kayang eh, yan, eh, dakutin. Kaya, mga dito. Oh, may mansanas. Hmm. Okay. Tinapay. Ano, may ensalata. Ano ito? Hmm, pwede pa may ensalata. Ah, may gloves ako ngayon, ha, ragazzi. Ito tinapay. Ito saging. Oh, saging. Pwede pa itong saging. Pwede pa yan. <laughs> Wala pang sira. Ayan. Ayan ating, ating basket. Ah. Next. Yeah, ano pa meron dito? Ay. Ano po? Ang puro tinapay. Ayan, may mela. Ito, sarap, puro tinapay. Tinapay. Fagiolini. Oh, pwede pang fagiolini, oh. Ah, fagiolini. Ano yung zucchini pala. Zucchini. Kalabasin. Dito, hindi ko kasi maabot yun eh. Try ko kaya ito. Baka may makukuha pa ko dito. Try ko lang. Diba? Ito itapo. Oh, oh. Yan, okay pa yung strawberry niya. Ilalim. Ay, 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 ay. <laughs> Oh, hindi ko maabot. <laughs> Ayun. Yeah. Okay. Ragazzi, yan muna ngayon ang ating kukunin. Sayang yun. Kaya sa ilalim. Hindi ko maabot.
Ito. <laughs> Yan o, yung strawberry na nandun o. Oh. Okay pa. Kailangan dalawa. Kaya, i-check natin ulit dito. Kabila. Ang bigat ah. Yan. Kukunin ko kaya ito? Ano, meron pa kasi ako sa bahay. Kukunin ko na. Ayan. Ayan. Itong kalabasa. Pwede pa itong kalabasa, oh. Kaya lang bukas na. Hugasan na lang, di ba? <laughs> Yan. Ah, yan, may peras. Oh, may peras. Hmm. Yan, oh. Ah, maganda pa. Maganda pa sa akin. Ang puro gulay dito. Ano ito? Tinapay din. Maganda pa yung peras. Oh. Ay, ay bonggacious talaga yung aking ano. <laughs> Yan. May celery. Celery na yan is, uh, pwede naman yan. Ayan, may peras ulit oh. Ano? Oh. Ah. Dito natin ilagay. Kasi, ano pa lang yung kaya natin. Yung iba, yung kasama ko dito kagabi is bike. Ah, bahay kasi yung kanyang dala. Yan o. Binibenta dito ha, yung laki ng kalabasa. Ah, ano yun? Ay, ito. Cauliflower. Ah, cauliflower. Broccoli. <laughs> Okay, maganda pa yung broccoli. Ah, yan. Magdadrive, magdadrive tayo doon sa, sa loob. Kung hindi aabutin, hindi ko abot eh. Ano, hindi ko abot. Ah, ito. Iceberg. Ay, wala na. Durog na siya. Hindi ko kayang abutin eh. Ano? Ang iksi kasi ng ating kamay. <laughs> Ang iksi ng ating kamay. Ito kaya. Wala akong kasama ngayon. Ano ito? Ayun. Ay. No, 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 no. Ah, mga, mga formaggio. Ano? Mabigat. Hmm. Ano ito? <laughs> Ay, mga, ano ito? Bu-, meatballs. Ay, yan o mga cheese. Yan o, cheese yan. Hmm. Yan. May itlog. <laughs> Ay, may itlog. Ay, pwede pa kaya itlog na ito? Kukunin ko yung itlog, baka ma-, mabasag din. Ano? Mm.
Ayan. Hmm. Kukunin ko yung itlog. <laughs> Kaya lang, dito ko ilagay.
Comunque a tutta della gente.
Ayan. Kunin ko yung itlog. Sayang yung itlog. Ayan. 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 Brioche. Ayan, oh, may brioche.
Ma
Ayan.
vedo
Mga meatballs, mga gulay-gulay. Ay, basag na yung itlog. Ay, siya, ipasok na lang natin yung, yung itlog sa <laughs> sa manok. Ano to? Ay, yan oh, may cheese doon. Oh, may itlog. Ay, may mga ng cheese. Ah, yung dough. Yung dough ng pizza. Ito sana. Pwede pa kayo. Ayan. Okay, close na natin. May, may dalawang itlog <laughs> din nakuha ko.
Ero lì che stavo andando via col direttore, quello vecchio che è una merda, cioè non so se tu
Hmm. Hmm. Ito kaya, pwede pa ito hugasan.
Poi
Binalik, binalik, binalik ko ulit yung ay, ito na. Hmm.
una volta
Ah, ah, may ensalata. Ayan. Ah, pwede pa ito. Pang nilaga, oh. Yan, oh. Pwede pa. Hmm. Pwede pa. Hmm, pichay. Ay, buti na lang, pinalitan ko. Ay, hindi na pwede. Pero yung kanyang ano, pwede pa yung dahon niya. Ayan. Ayan, itong isa kung pwede pa. Ay, lantutay na rin siya. Pero yung kulay puti, pwede siyang ilaga at saka gulayin. Pwede kukunin natin. Pwede pa yung kulay puti. Ay, may saging pa ulit dito. Ayan. Kunin natin yung saging. Ay, may ubas. Ay, ito. Kunin natin ito kasi pang ano ito, sinigang. May ubas, oh. Yan, oh. Kunin ko yung ubas. Kukunin ko yung ubas. Sayang din. Kukunin ko kasi yung saging. Ayan na yung ating ano, bag. Okay? Okay, may itlog. Ano pa? Kukunin natin yung saging, ragazzi. Sayang din ito. Oh, yan, oh. Oh, chiquita pa. Okay, ciao na at uh, dopo.
Advance kami or after, ganyan.
Sinasked namin ng ibang araw.